Hi guys! And for today's reels, ang iluluto ko ay pinangat na isda na susukaan ko ng pure na sampalok na kagagaling lang sa puno at huhugasan ko lang bago ko ilagay sa aking lulutuin. Ayan nga, masama yung panahon dito guys, kaya may patak-patak pa ng ulan. Ayan, mga ilang piraso lang naman guys yung kinuha namin dahil konti lang naman yung iluluto ko. At ito nga ang isdang nabili namin, maliliit na sapsap na masarap ipangat, ipangat sa sampalok. At yun nga yung gagawin ko guys. Bali fifty pesos yung nabili ko at hahatiin ko pa siya sa dalawang lutuan. Napakadali lang nitong lutuin. Ayan, naghiwa lang ako ng isang kamatis, isang sibuyas at luya. Inilagay ko yung isda na nilinis ko na. Inilagay ko yung hinugasan ko ng sampalok, depende kung gaano nyo kaasim gustuhin, at sili na maanghang. Wala kaming siling pamaksiw kaya siling palay o anumang tawag sa siling sausawan ang nilagay ko. Hindi ko rin siya pwedeng lagyan ng marami kasi may bata akong kakain. At nilagyan ko lang siya ng sabaw, asin at konting M S G. At ganito nga lang siya kasimpleng lutuin. Ito ang aking pinangat sa sampalok na maliliit na sapsap. Matanong ko lang, meron bang malalaking sapsap? O siya, kain muna kami. Thank you for watching. Babu!